Hey guys, what's up? Welcome back to my channel. And for today's video nga pala, samahan nyo nga akong magpakain ng B B S sa mga isda ko dito. Uh, papakainin natin yung mga fry ko ng platy, molly, and yung mga gap, guppy namin dito na pure, pure strain. So ayun, kung malapit nga pala kayo sa location ko is pwede kayong pumunta dito sa shop namin kasi open nga kami from Monday to Sunday, eight A M to ten P M ng gabi. Ayan. So para hindi kayo maligaw ay pwede nyo akong i-chat dito sa main account ko, Chan Barzaga Havoc Guys. Ayun, chat nyo ako dyan. And nagdi-deliver din kami by Lalamove. So ayun, without further ado ay yun, uh, lilinisin muna natin yung B B S kasi meron pa yung kasamang asin. So ayun guys, uh, yun, sasalain na nga natin yung mga B B S gamit tong fishnet na pino. Ayan. So kung mapapansin niyo yung mga parang red na yan, is yan yung B B S na ipapakain natin sa mga isda namin dito. Ayan. So kagabi ko ito hinatch and ngayong hapon ko lang, ah, gabi na rin pala. Ngayong gabi ka lang ulit sila mapapakain. Kasi yun, busy rin kami dito. And saka natin siya anlawan. Ayan. So, ayun. Ready na yung B B S namin, guys. Papakain na natin siya. And gagamit tayo nitong oh, anong tawag dito? Ayan. Ayan, unahin nga natin itong mga fry ng platy ko. Ayan. So, iba, iba kasi guys kapag B B S yung pakain natin sa mga fry ng isda natin. Talagang mabilis silang lumaki compare sa uh, pellet lang or mga feeds na pinapakain. Kasi ito guys na B B S is live food siya. Gustong gusto nila yan guys. Tapos bigyan din natin to. Ay, so dito may mga papisa ako ng fry ng Danios. Ayan. So nagtry ulit ako mag-breed. Tapos next natin itong mga albino blue topaz guys. Papakainin din natin ito ng B B S. Ayan. Para talagang healthy healthy yung ating mga guppies. Ayan.
Ayan, dito, bal bale, isang trio na lang yung ano, meron tayo kasi yung apat na trio ay may may-ari na. Dalawang trio sa Lucban and dalawang trio naman sa San Juan, Batangas. Ay, mas madami kasi yung female na dumating ngayon guys kumpara sa male. Ang male ay limang piraso lang. Ayan, more on female talaga yung dumating. Ayan, next natin tong mga white bar, white tetra pala. White tetra and may ilang green and red barb. Ayan. Tapos, syempre yung mga betta. Bigyan din natin yung mga betta guys. Para yung mga maging malusog yung mga isda namin. Diba? Betta pero pakain is P B S. So, ganun ko to kamahal itong mga isda na to. Ayan. May mga betta tayong available. All male betta. Ayan. Tapos itong mga material grade na balloon molly namin. And may ilang Showa, Showa, ayan. And yung mga fry ng half black red tail. Ayan. Ito yung mga fry ng half black red tail guppy. Tapos yellow tiger mosaic, platy. Ayan, sampung piso lang yung mga yan. And ito naman yung fry ng blue panda. At saka uh, half black pass. Uh, H B pastel pala. H B pastel. And yellow pingu. And yung mga chops namin, fancy guppies. Another fry ng mga pure strain guppy namin guys. Tapos dito naman is itong mga breeder ng metal snake skin blue tail namin. Ayan. Nakailang drop na rin yung mga yan. And mga glow tetra guys. Ayan, glow tetra, Pristella tetra, or glass tetra. And Serpae tetra. And mga danyo syempre. Bibigyan din natin yan. Uh, balloon platy. Ayan. Ito din yung mga half black red tail guppies. Uh, dito naman is more on female talaga yung lumalabas. Kakaunti yung male.
Ayan, dito naman, lipat naman tayo guys. Ito yung mga fry ng metal snake skin ko. Ayan. Malalaki na din yan. Ayan o, labas na yung kulay guys. Bale, parang tatlong batch yun. Pinagsama-sama ko lang. Ayan, ito naman yung mga long fin, Danios, uh, yellow and purple naman yung available. Ayan. Tapos dito naman yung mga albino full red and electric blue Moscow. Ayan. Malalaki na rin sila guys. Uh, B B S din yung pakain ko sa mga yan. Kaya naman talagang napaka-healthy na mga yan. Ayan, dito naman sa albino full red, uh, kita na yung kulay nila. Same kay electric blue Moscow, nagkakakulay na din. Eh, madami-dami na rin sila. Malaki-laki na rin pala. Sorry. Ayan. Meron pa tayong mga uh, golden algae eater and parang isang piraso na lang ng Siamese algae eater guys. And may mga dwarf gurami pa kami dito ha. May mga dwarf gurami pa kami dyan. Ayan. Mahaba na rin guys yung mga palikpik ng long fin namin. Long fin Danios. Ayan. So yun again, kung gusto nyo pumasyal dito sa shop namin ay pwedeng pwede kayo pumunta anytime. Ayan. Bukas nga kami from Monday to Sunday, eight A M to ten P M ng gabi. Ayan. Location ay sa Sitio Paradahan, Manggalang, Bantilan, Sariaya, Quezon. May mga accessories kami, mga gamot, and yung mga pagkain, aquarium, and basta yung mga basic needs guys na kailangan nyo sa pag-iisda ay meron kami. So yun lang for today's video guys. Happy fish keeping. Ingat kayo palagi.